Sa mga balita sa labas ng bansa, isusulong ng Estados Unidos ang pakikipag-alyansa sa mga bansa sa Asya. Kasabay dito ang pag-asang makakatuwang din ng Amerika ang China. Ito ay habang nagpapalawak pa ng sariling impluwensya ang Beijing sa Asya. Kaugnay nito, dumating na sa Cook Islands si U S Secretary of State Hillary Clinton. Ito'y para naman sa pagdalo niya sa Pacific Island Forum na bahagi pa rin ng pagpapamalas ng presensya ng Amerika sa Asia Pasipiko. Una rito, napuna ng Estados Unidos ang lumalaking anino o impluwensya ng China sa Asia-Pacific region. Sa Amerika, namaril ang isang empleyado ng supermarket sa liblib na bahagi ng New Jersey. Nasawi sa nasabing pamamaril ang dalawang kasamahan nito at kasunod nito ay ang pagpapakamatay rin ng salarin. Kinilala ang twenty-three anyos na namaril na si Terrence S. Tyler. Napag-alaman na panggabi ang duty ni Tyler sa Potmark Grocery. Umalis ito ng supermarket dako alas tres trenta ng madaling araw at nagbalik na may bitbit na A K forty-seven automatic rifle at isang handgun. Nangyari ang insidenteng ito isang linggo pa lamang ang nakakalipas matapos na mamaririn ang isang walang trabahong lalaki sa New York City. Napatay nito ang dating kasama sa trabaho malapit lamang sa Empire State Building. Napatay naman ng mga responding police ang nasabing salarin. Samantala sa United Kingdom, nagsagawa ng informal memorial ang mga fans ng namatay na si Princess Diana. Ito ay bilang paggunita sa unang taon ng pagyao ng pinakatanyag na prinsesa ng Britanya. Magugunitang katapusan ng buwan ng Agosto taong nineteen ninety-seven nang mamatay dahil sa car accident si Princess Diana sa Pont de Alma Road Tunnel sa Paris. Kasamang nasawi ni Princess Diana si Egyptian film producer Dodi Al-Fayed, gayon din ang driver na si Henry Fall. trenta y sais anyos lamang si Princess Diana nang mamatay sa naturang sakuna. Ika-anim ng Setyembre nineteen ninety-seven nang ilibing si Princess Diana. May tatlong milyong tao ang nakipaglibing sa pinakatanyag na prinsesa. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.